Pag-usapan muna natin ang highlights ng mga aktibidad at programa ni Pangulong Ferdinand R. Marcos Junior dito lang sa Mister President On the Go. O habang kayo po ay nagkakapit, nag-aalmusal, dala po namin sa inyo itong magandang balita na ang Pilipinas po is considered to be one of the fastest growing economy. Actually, twenty twenty-three data shows, Audrey nga eh, that our economy is valued at four hundred billion. At kung magtutuloy-tuloy daw yung mga reforma at mga magagandang mga inisyatibo na may kaugnayan sa pagninegosyo dito sa Pilipinas, in a decade, we might be valued at two trillion dollars.
Mm.
Naku, ang laki nun na. Mayroon tayong ikumpara sa mga talagang developed countries in a decade. Kung magtutuloy-tuloy yung mga reforma, at ano yung mga reformang ito? Nandyan syempre yung ease of doing business, yung economic chacha, importante nga yan, pag nilift mo yung mga restrictions pagdating sa foreign ownership. Siyempre, nandyan din yung upskilling and reskilling ng ating mga human resource, especially ang laki po ng populasyon ng Pilipinas.
Mm-hmm.
Kung ma-upgrade natin yung mga kakayahan ng mga Pilipino, malaking tulong po yan, lalo't higit kapag marami pang mga foreign investments ang pumasok sa Pilipinas, kailangan ng workforce. At yun nga ilan sa mga napag-usapan sa nangyaring World Economic Forum, yung particular po yung roundtable dito po sa Malacanang.
Kaya nga, para po sa kaalaman ng ating mga kababayan, ano, ang World Economic Forum ay ang unang high-level forum na ginawa sa Asia-Pacific region pagkatapos ng pandemya na dinaluhan ng economic team ng ating Pangulo at ni W E F President Borge Brende at ilang pang uh, international business leaders. Ang Pilipinas ang naging host ng twenty-third W E F sa East Asia kung saan nasentro yung talakayan sa mga binanggit mo, Dayan. Ito yung lumalago at potensyal na ban- ng bansa natin bilang pinakamalakas na performing economy sa Southeast Asia.
Mm-hmm.
Sa press conference, mismong si World Economic Forum President Borge Brende na yung nagsabi na yung paglahok ng ating Pangulong Ferdinand R. Marcos Junior sa World Economic Forum sa Switzerland noong nakaraang taon, ano, January, yung lumikha ng mga pagkakataon para sa mga kumpanya sa ibang bansa na magpakita sila ng interes na posible silang maglagak dito ng pamumuhunan sa Pilipinas.
Last year, oo. Mm-hmm.
Isa sa dahilan po ng positibong pananaw sa bansa natin ay dahil po matatag at maayos yung ating patakaran sa pananalapi at gayon din sa seryosong hakbang ng Pangulong Ferdinand R. Marcos Junior at ng kanyang gabinete na linisin o alisin itong red tape. Ito pinaka-importante, no?
Mm-hmm.
Dahil bagamat pumupunta yung ating Pangulo sa ibang bansa para maghikayat ng investor, ang problema kapag pumunta na sa Pilipinas, tapos makikita nilang mahirap magbukas ng negosyo dito, ma-off sila, ma-turn off sila.
Mm-hmm. Oo, ma-off sila, di ba? To turn off sila. Oo.
So, importante na bukod sa paghihikayat, Eh tinututukan din ng ating gobyerno yung pag-alis sa red tape.
Oo. At isa sa mga inisyatibo at reformang na talagang tinututukan po ng ating gobyerno, yung digitalization.
Mm-hmm.
Nabanggit nga niya dun sa naganap na roundtable discussion dyan po sa World Economic Forum na yung private sector, syempre by necessity, kailangan talaga mag-digitalize. Kaso ang nakikita nating problema at pagsubok ngayon, yung government parang they have taken a backseat, ano, na parang kailangan humabol tayo na i-digitalize natin yung mga government processes.
Mm-hmm.
Kapag na-digitalize mo kasi yan, diyan talaga mababawasan yung korupsyon. Kasi, kumbaga, konti na lang yung uh, may ang uh, manghahawak ay talagang tao. Kasi kung digitalize yan, mostly computerized, at kung pag-a-apply mo, online na lang yan, eh, hindi talaga yung makakapangotong.
Mm-hmm.
Wala kang space for you na, kumbaga, manguha ng, uh, kumbaga, lagay sa mga tao kasi digitalized na yung operations. At yan naman ay napapansin na po natin sa iba't ibang mga government organizations na dinigitalize na po ang kanilang operations.
Mm-hmm. Isa pa sa mga kwento ng ating Pangulong Ferdinand R. Marcos Junior, kapag ibinibida niya, no, parang salesman ng ating Pangulo, mga kababayan, ibinibida ang Pilipinas, ibinibenta ang Pilipinas, ibinibenta sa pamamagitan ng paghihikayat ng mga investors dito. Sa tuwing na pag-uusapan daw itong ekonomiya ng Pilipinas, ang laging tinatanong ng mga investor, yung workforce natin, kung paano nakaka, uh, sa standard ng uh, world, nakakapantay sa world standard ngayon dahil syempre kailangan natin ng reskilling at upskilling dahil iba na po ngayon, meron ng uh, digital age, artificial intelligence, dapat nakakasabay ang workforce ng Pilipinas para naman in demand pa rin po tayo.
Hmm. Nakakapantay, ano, sa world standards. Mm. Artificial intelligence, in na in din yun, no? Mm. So patuloy po siyempre ang uh, pagpo-promote ng uh, Pilipinas, ano? Pagpatuloy po ang pagpo-promote sa Pilipinas that this is a good choice for your investment, lalo't higit po sa ating pong mga foreign investors that they see that the business climate here in the Philippines is good and um, magandang paglagakan po talaga ng pondo ang Pilipinas. At yan ang ating nilolook forward ng ating mga kababayan dahil maraming trabaho ang uh, maasahan po natin dyan kapag ka dumami po ang mga mag-i-invest sa Pilipinas.
Alright mga ka-R S P, yan po muna ang usapin na hatid namin sa inyo ngayong umaga. Abangan ulit kami para sa iba pang update tungkol sa ating Pangulo dito lamang sa Mister President On The Go.